Idol, mahirap daw ang bansa na Pilipinas. Naku, diyan kayo nagkamali. Sobrang yaman at ganda ng bayan natin na Pilipinas. Kung napunta nga lang sa mga tama at lahat ng tao disiplinado, walang mga for the boys o under the table, walang korupsyon, walang nakawan, walang lamangan, walang mga vote buying, walang, walang ganyan. Yung tax natin na pupunta sa tama. Napakaganda. Uh, kumbaga resourceful, yung resort, natural resources ng Pilipinas, yung mga beaches, yung mga Pilipino, magagaling mag-English, mababait, mabuhay, di ba? Very warm, accommodating. So, yun lang, ayos sa sarili natin and sa mga pagdating ng botohan, vote tayo ng mga taong may konsensya, may malasakit sa bayan at sa kapwa-tao. Para lahat tayo sabay-sabay umasenso, huwag yung hilahan pababa or nakawan o lamangan. Yun lang naman yung akin, pero napakaganda ng bayan natin. Kung ako tatanungin mo, the best place in the world, Philippines. Tama kayo, mali ako na si Doctor Do Works for you. Happy, healthy. Always